Okay. Sino to? K. Sino bang may K? Jekoy. Kokoy! Kokoy! I'm coming to get you and your name tag.
Bunot na tayo, mga lods. Ito na. Op! Ah! None other than the newest runner, Miguel Tan Felix. Ang mensahe ko sa'yo, good job pare. Sobrang ano kagad kami sa'yo. Kumbaga, swak kagad tayo. Alam ko ikaw hindi ka rin nahirapan sa amin at di ka rin nahirapan sa amin na para maging swak tayo kagad. At uh, four seasons with you. Wow. Sheesh.
Glaiza De Castro. Boss G, aminin ko sa'yo, natatakot ako kapag nakakalaban kita. Very intimidating ka. Pero nung nakilala kita, ah, very spontaneous kang tao. So gusto ko rin magpasalamat sa'yo dahil ah, winelcome mo ako sa grupo and di mo ako kinagat sa mga missions natin. At ah, thank you dahil feeling ko sa'yo nagmumula yung competitive spirit ng mga bawat runners sa Running Man P H. Maraming salamat sa'yo, Boss G. Saludo ako sa'yo. Ikaw ang aming boss.
Lexi Gonzalez. Ayan. Lexi, super proud of you this season. Alam ko na sobra mong pinaghandaan to. Ah, ang dami mong natutunan from the last season. Nakita ko yung, yung, ah, nakita ko yung determination mo before, pero mas nakita ko yung determination mo this time. Ganda ng character development mo. Yun lang, dami ko nung nasabi. You rock, Lexi.
Angel Guardian. Mm, message ko kay Angel, good luck sa Sang'gre. Um, I'm so proud of you ever since season one up until ngayon. Nakita ko yung growth mo. Not just as a runner, but also as an actor. So, ayun. Um, a lot of blessings sa'yo. Tsaka sana sa season three, maawa ka naman. <laughs>
Iisa. Oy, Buboy Villar! Yan.
Mensahe mo dyan.
Uh, Mister Bobby, hi, Mister Bobby. Um, I just wanna say that I'm so, so, so proud of you this season. Ayan, di ko nalolokohin, pero proud kami sa'yo. Proud ako sa'yo. Alam ko na bawat trabaho mo, binibigay mo yung best mo, and napaka-competitive mo kasi gusto mong manalo. And sa lahat ng panalo ni Buboy, deserve niya yun. Diba? And um, wala akong ibang wish sa'yo, kundi maging masaya ka, humaba yung buhay mo, uh, magka-girlfriend ka na, tsaka Mag-ingat ka sa mga bus at train tsaka sa lamok. <laughs> Yan, boy. Alam mo namang love na love kita. And nandito ako lagi para sa'yo. Ayoko na, hindi ko na po kaya.
Uy, sakto to ah. Para sa, okay to ah. Ano message ko sa kanya para sa ano? Sa season two? Ah, message ko sa mga tao na panoorin si Mikael Daez ngayong season two. Kakaibang Mikael Daez po ang mapapanood ngayon dito sa season two Running Man Philippines. Kasi, kasi po, kung ano yung pagiging cute niya na giant, ngayon may lalabas na isang egg monster.
Monster. Ah, evil po, evil.
Abangan. Hindi ko yung evil, hindi.
Ay.
Cute, cute, but nakaka-cute egg monster.
Ah.